Magandang araw mga ka-rescue, mga paps at mga kapatid sa lansangan. Isang magandang balita para sa ating mga motorista na mga wala pang plaka sa kasalukuyan. Nagkaroon ng pagbabago ang ipinapatupad ng LTO tungkol sa pagbabawal ng paggamit ng temporary plates na sana ay mag-uumpisa ngayong September 1, 2024. Ito yaong mga biniling motorsiklo simula January 1, 2023 hanggang sa kasalukuyan. Nagdesisyon ang Land Transportation Office o LTO na ipagpaliban ang mga pagpapatupad ng panuntunang nagbabawal sa paggamit ng mga improvised at temporary license plates ng mga sasakyan at motorsiklo. Sa halip na magkabisa ng September 1, 2024, ang deadline ay inilipat sa December 31 upang alisin ang anumang kalituhan. Inihiling namin sa mga motorista na i-claim at i-install ang kanilang mga plaka sa sandaling available na sila sa mga car dealership at replacement plates sa aming mga opisina, sabi ni LTO Assistant Secretary Vigor Mendoza sa isang pahayag na inilabas noong linggo. Nauna rito, naglabas ang LTO ng Memorandum Circular BDM 2024-272 na nagbabawal sa paggamit ng hindi opisyal at temporary license plates ng mga sasakyan kasunod ng investigasyon na nagsiwalat na maraming bagong may-ari ng sasakyan ang nagpabaya sa pagkuha ng kanilang mga opisyal na plaka mula sa mga dealership. Sinabi ng ahensya na libo-libong mga plaka ng lisensya ang nananatiling hindi na-claim sa kabila ng pagpapaalala ng mga dealers ng kotse ng mga customer na kunin ang mga ito. Sinabi ni Mendoza na inatasan niya ang mga regional director at district office ng LTO na makipagtulungan sa mga lokal na pamahalaan para ipamahagi ang mga plaka. Ang natitira na lamang pong backlog ay mga plaka sa mga motorsiklo at ito po ang focus namin ngayon. In compliance with the directive from President Ferdinand Marcos Jr. na tugunan ang lahat ng backlog sa mga plaka sa Hunyo sa susunod na taon, anya. Anya, ang pagkakabit ng mga plaka ay kontribusyon ng LTO sa mga hakbang sa pag-iwas sa krimen, lalo pa't dumarami ang mga sasakyang ginagamit sa mga gawaing kriminal. Wala na pong backlog sa mga four-wheel vehicles, kaya walang dahilan ang mga may-ari ng sasakyan na ito na hindi i-claim at i-install ang mga ito sa kanilang mga sasakyan, ani Mendoza.
Tiniyak ni Mendoza na ang ipinagpaliban na deadline ay hindi makaapekto sa kanilang pangako na mabilis at mahusay na maihatid ang lahat ng hindi na-claim na plaka sa kanilang mga may-ari. Noong Sabado, August 31, maraming mga driver sa Cebu City ang nalilito pa rin tungkol sa mga bagong alituntunin tungkol sa paggamit ng pansamantala o improvised na mga plaka. Ayon sa circular, ang mga driver na may nawala o nasira na mga plaka ay dapat mag-apply para sa isang duplicate na plaka at dapat kumuha ng authorization o permit na gamitin ang improvised plate. Dapat ipakita ng mga pansamantalang plaka ang plate number ng sasakyan at ang mga salitang improvised plate at may bisa lamang hanggang sa dumating ang tunay na plaka. Para sa mga vintage na sasakyan, ang plaka ay dapat na may nakasulat na vintage vehicle at ipinapakita ang taon at walang permit na kailangan. Ang isang may-ari ng isang bagong kotse ay maaaring gumamit ng isang temporary plate sa loob ng 15 araw pagkatapos ng pagbili na may plakang nagpapakita ng vehicle sticker number ng sasakyan. Ang isang pribadong sasakyan ay dapat na may puting plaka na may mga itim na letra. Ang mga dikuryente at hybrid na kotse ay gumagamit ng mga puting plaka na may green letters, habang ang mga sasakyan ng pamahalaan na may mga temporary plate ay dapat gumamit ng mga puting plaka na may red na alphanumeric. Maaaring gamitin ng mga motorsiklong binili bago ang January 1, 2023 ang kanilang mga MV file number bilang temporary plate. Para sa mga bagong motorsiklo o ang mga binili pagkatapos ng bisa ng memo, ang paggamit ng temporary plate ay dapat may bisa sa loob ng 15 araw mula sa pag-issue ng sales invoice gaya ng tinukoy sa ilalim ng memo. Sa ilalim ng Joint Administrative Order 2014-01, ang mga may-ari na ikinabit ang mga hindi authorized o tampered plates ay mapapatawan ng penalty na 5,000. Kasama sa paglabag ang pag-attach ng anumang accessory o device sa paligid ng plate o anumang paraan ng attachment na humahadlang sa anumang paraan sa visibility o reflectivity ng otorisadong plate. Sana nga matugunan na ang mga backlog ng mga plaka upang hindi maperwisyo ang ating mga kababayan, lalo na yung mga naghahanap buhay na gamit ang kanilang mga motorsiklo. Pakishare nyo na lang ang ating video upang malaman ng ating ibang kababayan kung ano ang update sa pinag-uusapang no plate no travel policy ng LTO. Hanggang dito na lang muna tayo. Sana huwag ninyong kalimutang mag-subscribe, mag-like at pindutin na rin ang notification bell upang malaman ninyo ang susunod pa nating mga videos. Maraming salamat sa inyong panonood.